Sa isang tahimik na bahagi ng kanlungan ng hayop, isang malungkot na pusa na nagngangalang Charlie ay patuloy na umiiyak dahil namimiss niya ang kanyang may-ari, ang kanyang pamilya na nalulungkot, ay iniwan siya doon. Hindi alam kung gaano siya nagdurusa sa gabi isang araw. Sinusuri ni Doctor White si Charlie at may nakita siyang kakaiba sa kanyang kolar. Tumingin siya ng mas malapit upang basahin ang tag. Muli ang kanyang mga mata ay lumalaki. "Oh my God!" Mahina niyang sinabi, mabilis na pagtawag sa kanyang katulong na si Emma ay sumugod kapag ano ang problema ni Doctor White. Tanong niya, nakatingin mula sa kanya kay Charlie. Nakakulot pa rin sa kanto. "Oo, ito lang ba, sigurado ka ba ang babae na nagdala sa kanya?" Sinabi ang kanyang apelyido ay Carter Scott. Tinanong Emma nakasimangot, oo, sinabi niya ang kanyang pangalan ay Grace at ang kanyang ay Francis. Bakit Scott hesitated? Dahil na hindi sa tag Charlie ay hindi mapakali mula nang dumating sa kanlungan. Grace Carter, ang balo ng kanyang yumaong may-ari, ay nagdala sa kanya sa sinasabi siya lamang. Kailanman nakinig sa Francis, ang pamilya struggled upang alagaan para sa kanya at walang pagpipilian. Ngunit upang iwanan siya, kung kaya natin babalik tayo para makuha siya. Sabi ni Grace. Dabing away luha Scott, inilagay Charlie sa isang kennel. Nanunood bilang ang pusa, kulot up sa pader pa rin, umiiyak, mahina. Bagaman pighati sa mga hayop ay hindi bihira. Charlie kalungkutan ay mas malalim kaysa sa anumang bagay. Scott ay nakita bago ako pagpunta sa makita. Charlie Scott, sinabi. Emma. Mamaya pa rin iniisip ang tungkol sa kakaibang pakiramdam na natagpuan niya Charlie sa kanyang kennel na sumasaklaw sa kanyang mukha, sa kanyang mga paws. Bilang Scott, lumuhod siya, nakita ang kolar pa rin sa paligid ng leeg ni Charlie. Ito ay oras upang alisin na siya, sabi ng mahina. Inabot ang kamay pero biglang nag-screeched si Charlie na tumalon palayo at hissing Scott froze hands in the air, nagulat sa reaksyon. Bakit ayaw mo hayaan mo akong alisin ang iyong collar? Nagtaka siya nang malakas siya ay nahuli ng isang sulyap ng tag at nadama ng isang alon ng pagkalito. Siguro nakita ko ito, mali. Sinabi niya sa kanyang sarili, ngunit isang bagay na dama, off Scott inched, mas malapit boses, malambot. "Hey Charlie, ito ay okay siya." Whispered, lumalawak ng isang kamay. Maingat Charlie, ni mga mata narrowed, at sa isang mabilis na hilik.
Siya swipe sa Scott claws, bahagya, nawawala. Napagtanto, force ay hindi gagana. Scott umatras bigo, ngunit determined Scott umalis sa kennel. Isinasaalang-alang ang isang bagong diskarte. Charlie ay hindi lamang nagdadalamhati. Siya ay nagbabantay ng isang bagay ng ilang minuto. Mamaya. Scott bumalik na may isang treat at isang laruan. "Leton, subukan ito muli, buddy," sinabi niya, malumanay paglalagay ng treat malapit sa pasukan bago stepping pabalik. Charlie hesitated, nanonood Scott, ngunit sa huli, inched pasulong sniffing bago pagkuha ng treat. Scott, nanatiling pa rin ng isang maliit na ngiti, pagbuo. Ito ay isang hakbang pasulong bilang Charlie chewed. Scott nagsalita, malumanay nagsasabi ng mga kwento tungkol sa kanyang sariling mga alagang hayop. Unti-unti, Charlie relaxed the kanyang katawan. Mas mababa, tense. Scott, sinubukan muli, oras na ito na may higit pang pagpapasya. Maingat pa rin si Charlie ngunit lumalakas ang kanilang koneksyon. Gamit ang isa pang treat, hinikayat ni Scott si Charlie na iangat ang kanyang ulo. Sapat na lamang upang ibunyag ang tag ang kanyang puso, laktawan ng isang tibok. "O aking Diyos," siya whispered ang pangalan na nakaukit sa metal, ay hindi kung ano ang inaasahan niya. Ito ay isang paghahayag na nagbago ang lahat. "Emma, maaari mong pumunta dito," mangyaring siya tinatawag na kagyat sa kanyang tinig. Siya rushed sa sensing ang tensyon. "Ano ang mali?" Siya nagtanong ang kanyang mga mata. Darting sa pagitan Scott at Charlie Scott, itinuro sa collar anumang ay nakasulat. Doon ay tungkol sa upang i-turn ang lahat ng bagay baligtad. Scott ay sinusubukang pagsama samahin ng isang misteryo na tila lamang lumago mas komplikado. Bawat bagong piraso ng impormasyon itinaas ang higit pang mga katanungan kaysa sa mga sagot. Emma gawin. Alam mo ang buong pangalan ni Grace? At sigurado ba tayo na ang apelyido nila ay Carter? Ang kanyang mga tanong ay dumating ng mabilis ang kanyang isip karera sa pamamagitan ng mga posibilidad. Emma tumingin na gulat, pagkalito nakasulat sa buong kanyang mukha. "Kukunin ko na suriin ang mga papeles. Kung bakit, kung ano ang mali," siya nagtanong, sensing Scott's urgency na pangalan ay hindi sa tag Scott, sumagot ang kanyang tinig. Isang halo ng pagdududa at pag-aalala. Emma ng kilay itinaas sa surprise, hindi sa tag. Pagkatapos ay kung sino siya pause. Biglang pag-unawa kung ano ang maaaring ibig sabihin nito. "Kukunin ko suriin ngayon," sinabi niya. Mabilis na lumiliko upang iwanan Scott, muling nakatuon sa tag. Sinusubukang gumawa ng out ang pangalan etched sa pagod na metal.
Ito ay tulad ng sinusubukan upang basahin ang isang bagay, scratched sa isang lumang school desk, malabo, at halos imposible upang decipher Charlie. Patuloy na paglipat para sa treats ay hindi tumutulong sa alinman sa paggawa ng mga ito, kahit na mas mahirap upang makakuha ng isang malinaw na view pagkabigo, ay setting sa ito na dama bilang bagaman ang kolar gaganapin ang susi sa lahat ng bagay pa ito, tumangging ibunyag ang lihim nito. Emma bumalik, hawak ang isang folder. Oo. Sila ay tiyak, Carters, Grace, Elizabeth Carter, Mason, at Francis Antonius Carter, siya na kumpirma. Scott, isip reeled kung na ay totoo. Pagkatapos ay bakit hindi ang pangalan sa tagtugma? Ito ay tulad ng sinusubukan upang magkasya ang isang parisukat peg sa isang round hole. Walang ginawa kahulugan, tumingin siya sa Charlie, nakulot up protectively sa paligid ng kanyang kolar, na kung ito ay ang kanyang pinaka-prized pag-aari. Ito ay malinaw na ang pagkuha ng ito, ang layo ay lamang distress sa kanya. Karagdagang Scott sighed at nagpasya na iwanan ito, nag-iisa pagsasara ng cage. Charlie maingat, ngunit ang kanyang isip ay hindi handa na i-drop ang bagay na kailangan niya kasagutan. Pabalik sa kanyang desk, inilabas niya ang mga talaan ni Charlie at sinimulan niyang tingnan ang mga ito sa bawat nakaraang pagbisita sa klinika. Bawat maliit na tala ang bawat detalye ay isang pahiwatig paglapit sa kanya sa katotohanan. Isang bagay ang nakatayo. Charlie ay isang pasyente para sa anim na taon. Ngunit siya ay malinaw na mas matanda kaysa sa na siya ay upang maging hindi bababa sa sampu kung saan siya ay dating na, na, na nag-aalaga sa kanya. At kung bakit ay ang kanyang pangalan scratched out sa tag, ang susunod na lohikal na hakbang ay upang bisitahin ang address ng Carter. Marahil sila ay ang nawawalang piraso ng puzzle. Bago heading out, Scott tumigil para ipaalam kay Emma at Yara. Medyo nag-step out. Ako, sabi niya sa kanila, tawagan nila ako. Kung may lumabas, tumango sila. Sanay ang kanyang biglaang pagsisiyasat na mga paghihikayat na manirahan sa kanyang kotse. Pinunch niya ang address ni Grace sa G P S. Ang misteryo ng tumatawag ay nagged sa kanya na tumangging iwanan ang kanyang mga saloobin habang ang kotse hummed sa buhay ang kanyang isip na puno ng mga teorya. Paano kung si Charlie ay naging bahagi ng isang bagay na mas malaki? Paano kung ang pangalan sa collar ay nabura para sa isang dahilan, paumanhin para sa pagkagambala? Bago namin ipagpatuloy ang kwento, mabait kong hinihiling sa iyo na gusto ang video at mag-subscribe sa channel na ito. Napakahalaga nito para sa amin. Maraming salamat.
Pinindot niya ang accelerator, ang kanyang kuryosidad na nagtutulak sa kanya pasulong kapag siya sa wakas ay nakarating sa Carter Mansion. Ang napakalaking bahay towered bago siya. Ang katahimikan nito halos unsettling. Scott parked ang kotse at nakuha out ang kanyang puso. Tibok ng kaunti mas mabilis. Bilang siya walked patungo sa mabigat na pinto sa harap. Siya knocked, matatag at naghintay. Pagkatapos ng isang sandali, ang pinto creaked. Bukas na nagbubunyag ng isang babae, isang tao. Malinaw na hindi Grace hi ako dito tungkol sa Charlie Grace ng pusa. Kailangan ko talagang makipag-usap sa kanyang Scott. Sinabi umaasa, hindi niya makikita ang hiling nito. Masyadong kakaiba ang babae. Ay nagbigay sa kanya ng isang curious na tingin bago tumugon. O wala si nanay ngayon, sabi niya noon, idinagdag. Ngunit marahil maaari kong tulungan Scott, nag-aatubili para sa isang sandali. Hindi niya inaasahan ito, ngunit nagpasya na kumuha ng pagkakataon. Ay maaari mong isipin kung tumingin ako sa ilang mga lumang mga album ng larawan ng pamilya, marahil mula sa paligid ng anim na taon na ang nakakaraan. Naghahanap ako ng isang bagay tungkol sa Charlie Jane, blinked sa kahilingan. Ngunit hindi tila masyadong bothered. Sigurado na ang isang bit hindi pangkaraniwang, ngunit tingnan natin kung ano ang maaari naming mahanap, sinabi niya. Stepping aside upang ipaalam sa kanya sa bilang Jane na wala sa itaas upang mahanap ang mga album. Scott stood sa grand entryway, pagkuha sa ang bahay ni Opulent. Detalye lahat ng bagay tungkol sa lugar na ito, nagsalita ng kasaysayan at kayamanan. Ngunit sa Scott, ito rin tila bulong secrets. Kanyang mga mata drifted sa isang langis, pagpipinta sa pader. Isang formal na larawan ng Francis Carter, may isang bagay tungkol sa paraan. Siya ay ipininta, halos bilang kung ang kanyang mga mata ay sumusunod sa kanya. Pagkatapos ay isa pang larawan. Drew Scott ng pansin ito ay Grace at Francis. Nakangiting mainit na may Charlie nakaupo sa pagitan ng mga ito. Ang pusa tumingin ganap na nilalaman sa kanilang yakap. At doon sa paligid ang kanyang leeg ay ang mismong collar. Scott leaned sa narrowing kanyang mga mata. Ang mga titik sa tag ay mas malinaw sa litrato kaysa sa mga ito ay sa tunay na buhay siya sinubukan upang gumawa ng mga ito. Out ang kanyang pulso. Pinabilis ang mga titik ay hindi tumutugma sa Grace or Francis. Ang pagsasakatuparan nagpadala ng isang sariwang alon ng pagkalito sa pamamagitan ng kanya na nagkaroon Charlie talagang nabibilang sa bago siya ay maaaring iproseso. Ito ganap na Jane ng mga yapak.
Echoed down ang hagdan pagbasag ng katahimikan. Jane clutched isang libro mahigpit na lumiliko sa Scott na may isang halo ng pagkamausisa at pag-asa. "Bakit ikaw ay kaya interesado sa larawang iyon?" Tanong niya. Scott, nag-aatubili debate kung magkano ang dapat niyang ibunyag. Siya isinasaalang-alang ang paggawa ng isang bagay up, ngunit nagpasya na maging tapat sa halip. "Ako ay talagang nahuli up sa kwento ni Charlie, lalo na nung dumaan si Francis." Inamin niya ang ekspresyon ni Jane. Lumambot ang isang kisap ng lungkot. Pagtawid sa mukha nito, natagpuan ng tatay ko si Charlie matapos siyang mabangga ng kotse. Sobrang takot niya. Matagal daw siyang kumalma, sabi niya. Ang boses niya na puno ng nostalgia. Scott ay nakinig ng mabuti. Bakit hindi siya dinala ni Francis sa vet? O sinubukan niya. Pero nagpanik si Charlie tuwing papalapit siya sa kotse na gusto niya tumakbo lang at magtago, mas madali siyang alagaan sa bahay, Jane. Then idinagdag pa na six years na siya sa amin ngayon. Scott froze, anim na taon na hindi magkasya sa kung ano ang ipinapalagay niya tungkol sa nakaraan ni Charlie habang sila ay flipped sa pamamagitan ng album. Napansin niya ang collar ni Charlie sa isa sa mga mas lumang mga larawan. Isang bagay tungkol dito ay nakatayo. Out ba siya ay palaging may collar na ito? Scott? Tanong. Jane nakasimangot, bahagyang iniisip. Pabalik, oo, siya ay may Scott's curiosity. Lumalim ba? Naaalala mo ang sino man na maaaring nagmamay-ari sa kanya? Bago si Jane, shook kanyang ulo. Hindi namin alam kung saan siya nagmula. Bago siya natagpuan ng tatay ko, nagpatuloy sila sa pagliko ng mga pahina hanggang sa isang partikular na larawan ang nakakuha ng pansin ni Scott. Ito ay mas matanda at hindi katulad ng kasalukuyang Charlie Stagg na kung saan ay ngayon scratched at pagod ang pangalan sa isang ito ay pa rin ganap na mababasa. Scott puso raised. Ito ay isang clue. Maaari kong hiramin ito. Maaaring makatulong sa akin malaman ang isang bagay out siya. Nagtanong Jane, nag-aatubili para sa isang sandali. Pagkatapos ay tumango nagtitiwala Scott sa larawan. Pabalik sa klinika, Scott. Kumalat ang larawan sa counter sa harap ng Emma at Yara. Tumingin sa ito. Emily Harrington, siya itinuro ito out isang mabilis na online na paghahanap, nagsiwalat ng isang woman sa pamamagitan ng napangalan na nakatira sa isang isang kalapit na bayan. Ang timeline magkasya.
Ganap. Scott's pulse quickened bilang siya dialed kanya numero. Maaaring natagpuan ko ang iyong nawawalang pusa. Ipinaliwanag niya ng maingat ang kanyang tinig na matatag, ngunit tinina sa pag-aatubili na tila hindi siya ganap na sigurado kung paano siya ay tumugon. Emily blinked kanyang isip, struggling upang iproseso ang mga salita ang kanyang puso, pounded sa kanyang dibdib. At para sa isang mahabang sandali, siya lamang nakinig naghahanap ng kanyang tinig para sa anumang mga palatandaan na ito ay isang hindi pagkakaunawaan o ilang uri ng malupit na biro. Ngunit ang kanyang tono ay nanatiling tapat mo. Ikaw tingin mo natagpuan. Charlie siya sa wakas ay bumulong ang kanyang tinig bahagya sa itaas ng isang hininga. Scott, tumango ako, kaya ay handa kang dumating sa ang klinika at makita para sa iyong sarili pa rin. Dazed Emily pinamamahala ang isang maliit na tumango. Hindi niya mahanap ang tamang mga salita, ngunit alam niya na may isa lamang sagot. Oo. O siyempre ang drive sa klinika na dama surreal ang kanyang isip flashed. Pabalik sa araw na siya ay nawala sa kanya ang hindi mabilang. Flyer siya ay ilagay up at ang sakit na hindi kailanman tunay na naglaho siya ay sinubukan upang ilipat pasulong. Sinubukan upang tanggapin na siya ay wala na. Ngunit ngayon ay may pag-asa nang dumating siya. Inakay siya ni Scott pababa sa tahimik na pasilyo patungo sa mga kennel. Nasusukat ang kanyang mga yapak at sinasadya ang amoy ng antiseptiko at malabong bakas ng balahibo ng hayop. Napuno ang hangin grounding sa kanya sa sandaling ang kanyang pulso quickened bilang sila tumigil sa harap ng isang maliit na enclosure. Scott gestured. Malumanay siya ay sa loob ng kennel isang kulay. Abo na tabi nakaupo kulot sa isang masikip na bola ang kanyang berdeng mga mata. Way at walang tiwala sa una. Charlie yowled isang matalim na pagtatanggol. Sigaw ang uri na narinig niya, kaya maraming beses, bago kapag siya nadama cornered or uncertain ang hininga ni Emily, ay nahuli sa kanyang lalamunan. Natunog na ito ay kaya pamilyar. Scott stepped sa isang tabi na nagpapahintulot sa kanya upang ilipat mas malapit. Charlie froze mid-yaow, ang kanyang mga tainga twitched para sa pasulong ang kanyang mga pupils dilating. Bilang siya kinuha sa kanyang mukha, Emily hesitated siya, nadama ng isang bukol na bumubuo sa kanyang lalamunan. Isang halo ng pag-asa at takot. Paano kung hindi niya makilala ang kanyang kung ano kung masyadong maraming oras ay lumipas dahan-dahan maingat siya pinalawig ang kanyang kamay. Palm bukas na nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na lumapit sa kanya sa kanyang sariling mga tuntunin.
Charlie sniffed kanyang bigote, twitching isang mahabang tahimik. Sandali, naunat sa pagitan nila, mabigat sa hindi nasasabing emosyon. Tapos biglang may nag-shift ang buntot niya. Flick, nagbago ang posture niya at isang deep purr rumbled from his chest. Halos hindi na nakapag-react si Emily bago sumandal si Charlie sa pagpindot ng noo sa palad nito at paghagod sa kanya ng may malinaw na pagmamahal. Isang matalim na paghinga ang nakatakas sa kanyang mga labi habang naluluha sa kanyang mga mata. Nawala ko siya anim na taon na ang nakalilipas sa isang paglipat ay natigilan siya sa paghanap nap ko sa lahat ng dako. Ngunit wala lang siya. Si Scott ay tahimik na nanood habang tinatakbo ang kanyang mga daliri sa balahibo ni Charlie, ang kanyang touch light, ngunit mapitagan na tila siya ay ay natakot sa sandaling ito na maaaring maglaho. Tulad ng isang panaginip, ang lalim ng kanilang bono ay hindi maikakaila, ngunit tulad ng silid na nanirahan sa init ng muling pagkikita, ang tunog ng mga yapak sinira ang sandali. Yara, ang clinic's assistant, lumitaw sa doorway, ang kanyang expression tense. "Scott," siya murmured, nag-aatubili, "Grace Carter ay dito." Scott nakaupang harapin ang kanyang biyaya, ang kanyang brows furrowed. Yara nodded, glancing sa pagitan niya at Emily siya, mukhang upset. Scott exhaled matalim at exchange isang sulyap sa Emily bago pagbibigay sa kanya ng isang reassuring nod. "Kukunin ko na agad." Bumalik siya. Stepped sa lobby kung saan Grace Carter stood. Malapit sa front desk ay mahigpit na kumapit ang kanyang mga kamay. Ang kanyang mukha na may linya ng edad ay may daladala na pagpapahayag ng pighati at kawalang katiyakan, saglit na may katahimikan. "Narinig ko, natagpuan mo ang isang pusa, Grace," sa wakas. Sinabi ang kanyang tinig, matatag, ngunit mahina. Scott tumango. "Oo, ginawa namin." Grace swallowed. Mahirap ay ito ay ito, Charlie. Emily ay sumunod, tahimik nakatayo lamang sa likod. Scott, bilang siya hakbang. Papasulong ang kanyang tingin nakilala Grace's at isang bagay na hindi nagsasalita pumasa sa pagitan ng mga ito. Ang pag-uusap na sumunod ay mahirap sa una, parehong mga kababaihan na humahawak sa kanilang sariling sakit, ang kanilang sariling mga katotohanan. Emily nagsalita ng heartbreak nang nawawala si Charlie ng mga buwan at taon na ginugol sa paghahanap sa kanya, hindi kailanman lubos na matanggap na wala na siya ay nakinig si Grace sa paghigpit ng kanyang mga daliri sa paligid ng strap ng kanyang pitaka. Pagkatapos ay sa isang tahimik na tinig ay ibinahagi niya ang kanyang panig ng kwento.
Kung paano nila natagpuan ang kanyang yumaong asawa, si Charlie, na gumagala, kung paano nila ito inalagaan pabalik sa kalusugan, at kung paano sa paglipas ng panahon ay naging bahagi siya ng kanilang pamilya. Habang nag-uusap sila, ang tensyon sa pagitan nila ay unti-unting humupa, walang sisi, walang galit. Tanging pagmamahal sa iisang pusa ang kanilang mga kwento. Woo together in a way ni hindi inaasahan ang pagbuo ng tulay ng pag-unawa pagkatapos ng mahabang pagtigil. Grace exhaled mahina. Ipagpalagay ko siya ay palaging may dalawang pamilya. Hindi ba siya, Emily? Kumilat sa kanya pagkatapos ay dahan-dahan siyang tumango. Oo. Sa tingin ko siya ay may at kaya. Pagkatapos ng maraming pag-iisip sila, ay dumating sa isang desisyon, isa na ni, ay hindi inaasahan. Ngunit parehong nadama ay tama. Charlie ay magkakaroon ng dalawang tahanan, dalawang pamilya. At ang lahat ng pag-ibig na siya ay kailanman nakilala Scott na pagmasdan. Bilang sila naabot ang kanilang kasunduan, isang malalim na pakiramdam ng katuparan, paghuhugas sa ibabaw sa kanya. Charlie's journey ay dumating buong bilog. Minsan pag-ibig ay hindi tungkol sa pagpili, minsan ito ay tungkol sa pagbabahagi. Natuwa ka ba sa kwentong ito? Sang-ayon ka rin ba sa huling desisyon na ibahagi? Char, ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Kung gusto mo ang kwento, mag-subscribe sa channel na ito at mag-iwan ng isang tulad ng pagbabahagi ng pagmamahal para sa isang hayop ay isang kahanga. Hangang bagay sumasang. Ayon ka ba? Maraming salamat sa pakikinig. Makita ka sa susunod na video, magkaroon ng isang mahusay na araw.